Hello, Amers! So, this is the ano, puso ng saging bowls. Ayan. So, ginawa ko siyang ganito and crunchy siya. Ayan, I'll show you. Ah. Tunog pa lang. Oh, diba? So, harina lang yan. Tapos, paminta. Ayan. Oh, diba? Tikman natin. Mmm! So, ito, <laughs> babalik ko sana. Harina. Ayan, sibuyas. Tapos, ginat uh, chinap ko lang ng maliliit yung balat ng saging. Ay, puso ng saging. Tapos, ayan. Pati yung pinaka ano niya, yung sa gitna na tinatanggal sana, ayan, ginadgad ko. Tapos, lagyan ko ng sibuyas. Tapos, ayan. Yun na, sarap. Ayan. Ito na ay, ito yung puso ng saging. So, pinakuluan ko lang siya sa tanglad. Tapos, sibuyas, kamatis, tapos luya. Tapos, nung kumulo na, ayan, nilagay ko na yung puso ng saging. Tapos, niluto ko lang siya ng mga ilang minuto. Saka ako na isinunod tong talbos ng saluyot. So, yung pinakasahog natin dito is yung prinito ko naman na puso, yung balat ng saging. Ayan. So, ayan, halawin ko lang. So, ayan, uh, hindi ko na naipakita sa inyo na nilagyan ko na ng asin at saka asukal. Yung asukal is yung panimpla ko. No. Ayun. So, tatakpan ko muna at wait ko na lang na maluto. So, ayan, luto na ang dinengdeng na puso ng saging at saluyot. Ayun. So, uh, pinatakan ko siya ng konting suka para mga muy paksiw style. So, ayun. So, ayun lang po, no? Uh, salamat sa panonood sa aking munting channel. Ayan, bye-bye mga kaibigan, Amers at Kamoarte! <laughs>